Yo, what's up? Papagas muna tayo. Kasi pupunta tayo sa hospital, Kingdom Hospital dito sa Saudi Arabia. Punta tayo, may hatid tayo doon sa pinsan ng amo kong babae. Eh, walang gasolina, so mapapagas tayo. Kita niyo yan? McDo. Yan, ganito kaganda ang Saudi Arabia, guys. Yan. Kung gusto nyong bumili ng iPhone, cellphone, dyan sa Jarir.
Sana all.
Jarir Bookstore. Yan. Tapos na tayo nagpagas, guys. So, punta muna tayo sa bahay sa magulang ng amo ko. Kunin ko yung gamit pero hindi ko pwede ipakita kasi sa kanila yon, bawal. Dito na ako. Doorbell muna tayo. Let's go. Nandito na sa akin yung gamit na ihatid ko. So sana hindi masyadong matraffic.
5 minutes later.
Ito na guys, oh. Umpisa ng traffic dito pa lang, oh. Yan, traffic. Vlog-vlog ko na lang yung gaya ganito na inutusan ka. I-vlog ko na lang para ma-enjoy ako. Diba? So, vlog-vlog na ako, may ma-upload na ako sa YouTube channel ko. Anak ng pating. Naabutan ako sa gitna, oh. Sa gitna ng traffic light. Nandito pag ano, pag traffic light, lalo na pag may mga kamera. Delikado ka kung tutuloy ka kahit yellow. Kailangan ka pag yellow, stop ka na. Kasi 3,000 riyal ang penalty mo pag cutting the red light ka. Nasubukan ko na yan isang beses. Yung papunta pa lang dito, papunta pa lang dito na lugar sa Saudi Arabia, pag driver ka, may idea ka na pag traffic light, kailangan Mag-ingat ka talaga. Kasi malayo-layo tong Kingdom Hospital sa bahay namin. Hindi pala bahay namin, bahay pala ng amo ko. Malayo-layo to. Okay na yung sa amin kasi nandito naman ako eh. Diba? Oh, malapit, malapit lang to sa amin. Yung King Salman Park. Ito guys, oh. Abi Bakir Tunnel. Ito isa dito sa pinakamataas na tunnel dito sa Riyadh. 3 kilometers. Ito, nandito na ako sa loob ng ano, ng Abi Bakir. Mataas to na tunnel, 3 kilometers. Very crowded na. Kaya ito na lang gawin ko. Pag utusan ako, mag-vlog na lang ako. So, maka-upload pa ako sa YouTube channel ko. Hindi pa ako nakalabas sa tunnel ha. Kita niya, may mga ilaw pa yan oh, na wall oh, sa kaliwa ko. Sa gitna pa tayo. Meron pang 1.5 kilometers bago tayo makalabas. Ulitin ko pala, Abi Bakir Tunnel. Ayan, palabas na tayo. Tingnan nyo yan, oh. Ang ganda paglabas, oh. Oh, yung arko nila, oh. Tingnan nyo sa ibabaw dyan, ha. Iangat ko yung camera, ha. Ganda ng ilaw, tingnan nyo yan sa diba? Tapos tingnan nyo yung mga poste, oh.
Traffic guys, traffic. So Abi Bakr Road tayo guys. Abi Bakr Road. Abi Bakr Road. Traffic din to dito guys, traffic din. Off ko muna ah. Hipak muna ako. <laughs> Merong tulay dito sa Abi Bakr. May tulay dito, maganda ang tulay nila. Golden yung ano, yung color sa tulay. Dati, maganda to dati. Meron pa tong mga ilaw dati. Ngayon wala na eh. Yan, malapit na tayo sa tulay oh. Ayan oh. Ito na yan. Kinukunan ko talaga para makita niyo yung tulay. Dati, ano yun, daming ilaw doon. Tapos kung dumaan ka doon dito ng gabi, ang ganda tingnan. So ngayon, punti na lahat. Malayo pa tayo. Dito pa tayo sa kanto ng ano, North Ring Ring Road. Exit tayo sa Thumamah, papuntang Kingdom Hospital. Grabe talagang traffic oh. Pero malapit na tayo sa exit. Exit tayo sa Thumamah Road. Kita ko na ang daanan ng train, no? Metro. Video tayo, baka maka-timing tayo ng may train na dumaan. Baka maka-timing tayo may train na dadaan pala. Ayun, train, no? Train, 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 train. Unahan yan. Thumamah Road na exit. Bumper to bumper. Bumper to bumper ng traffic dito guys oh. Basta ganitong oras.
I-off ko muna kasi sobra ka traffic talaga. Di kita na talaga, git-gita na, kumbaga git-gita na talaga. Yan, oh. Off ko muna guys. Galingan ko muna. Ito, exit na tayo. Tumama na to, tumama. Papuntang Tumama Road. Dito na tayo sa Abi Bakr Branch Road. Mag-U-turn tayo dito. Hirap mag-U-turn tong ganito ka traffic. May iba pa na hindi magbigay ng ano, daan. Matigasin din dito ang mga ano eh. Oh, tingnan niyo yung bus oh. Tingnan niyo yung bus sa gilid ko. Oh. Right. Street man, street siya, tapos dito siya sa pa-U-turn na linya. Didiretso pala siya. Kaya ito dito, ang ganda oh. Na-construct pa. At saka sa kabila. Mall at oh, piya mo na yung popcorn. Popcorn, siopaw, balot. Malapit na ako. <laughs> Parang binigyan ako ng magandang daan ng Panginoon na. Hindi siya pumapayag na matraffic ako masyado. Pero sa unahan, Kingdom Hospital na. Ayan oh. Kingdom Hospital na yan, emergency. Malaki to. Lumabas. Ah. Siya talaga nakapark oh. Naunahan tayo. Hirap maghanap dito ng parking space ba. Tingnan niyo yung Kingdom ha. Video ko mamaya yung Kingdom Hospital pag makapark ako. Beautiful hospital. Ay, ito, doon, doon. Meron doon, oh. Meron dito. Meron dito sa kasulok-sulukan. Yan oh, yan oh, yan oh.
Oh. Oh, piya mo ni popcorn. Okay na to dito. Importante makapark tayo. Atras tayo. Yan. Sa side mirror, side mirror yan. Sa gilid na lang ang side mirror mo dyan. Lang. Bante tayo. Yan. Yan. Up, konti na lang. Up. Okay.
Sana all.
Tapat talaga sa pangalan, no? Anong tawag ng ganito? Basta, Kingdom Hospital na yan. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda ng hospital nila. Kingdom Hospital of Saudi Arabia, Riyadh. Nabigay ko na. Elevator tayo, pababa na tayo. Ganda ng elevator nila. So, nabigay ko na yung gamit. Yan oh, mall yan, mall. Solitary Mall. In English, Solitaire Mall. Bago pa yan na mall. Tapos mga wala pang isang taon. Kita ko sa inyo yung camera sa cutting the red light. Itong traffic light na to, sa lahat ng traffic light dito, ito ang pinakamaraming direksyon na daan. Tapos ito ang pinakamaraming kamera. Tingnan nyo ha, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kamera. Ito, sa lahat ng traffic light dito, ito ang pinakamaraming direksyon. Tingnan nyo. Yan, kamera yan, no? Yan. Bilangin natin ang kamera, ha. 1, 2, 3. Magtabi. 4. 4.
Ayun, 5, 5, yan, 5, yan. 6. Yan, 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 6. Yan, 6. Saan yung pangpito? O, pangpito. Yun, yun. Ito, camera. Pangpito, yun. Pag dumaan ka dito sa Kingdom Hospital, pag dumaan ka dito na traffic light, mag-ingat ka na. Pag yellow, huwag ka nang mag-alinlangan na mag-stop ka na talaga. Isipin mo yun, pinakamarami sa lahat ng traffic light dito, ito ang traffic light ang pinakamaraming direksyon kung saan saan pumunta. Tumama ni Abdulaziz, Abi Bakir, King Abdulaziz. Saan pa pupunta yung iba? Ang penalty sa cutting the red light, 3,000 riyal. So let's go. I'm going home. <laughs> Pauwi na ako. Kita nyo yan? Yan ang Abi Bakir Road. At nandito tayo sa Abi Bakir Branch Road. So, tayo'y papasok dyan. Sa unahan may entrance dyan. Papasok sa Abi Bakir Road. So, video tayo, baka maka-timing tayo ng may train na dumaan. Baka may train, no? Train, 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 train. <laughs> Timing, no? Na-timing nga na may train ba? Dumaan. Tama, no? Pag lumabas ako ng Bernis, sasakay ako ng metro, yung train, tapos i-vlog ko. Okay, abangan nyo. Nakauwi na tayo. So, bye-bye.